Sana mabuo muli ang pamilya namin. Ito ang tahasang pag-amin ni Aljur Abrenica sa isang interview sa kanya ng isang sikat na T V reporter na hindi na raw siya masaya ngayon sa kasalukuyang kinakasama na si A J Raval, ang babaeng naging dahilan ng paghihiwalay nila ng kanyang legal na asawa na si Kyle Padilla. Ito po ang bahagi ng interview ni Aljur Abrenica. Actually, hindi na po ako masaya kay A J. Simula nung pinatanggal niya yung B O O B S niya, na-disappoint ako. Nawala na ako ng gana. Akala po kasi totoo yung mga yun eh. Sa ngayon, ang plano ko po ay makipag-ayos sa dati kong asawa, si Kyle Padilla, para maging happy family ulit kami. Mahirap namang lumaki ang mga bata na walang ama. Araw-araw ko silang iniisip at namimiss. Sana mabuo na ulit ang pamilya namin. I'm really hoping na maayos ko ulit. Yan po ang pahayag ni Aljur Abrenica sa isang T V reporter. Ang tanong, willing kaya si Kyle Padilla na makipagbalikan sa kanya after ng ginawa niya? At saka teka, Aljur, kababaw namang dahilan kung sa B O O B S lang, iiwanan mo na ang isang babae. Wow naman, iba ka talaga, Aljur. Sana this time, magbigay ka naman ng tamang pananalita bilang paggalang na rin sa iyong mga naging karelasyon. Don't be immature and be gentleman naman sana. This is your Katribo saying bye-bye and see you on my next video. Have a good day ahead.